Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ni Real Talk nga po ni Kendrick Perkins na Klay Thompson at Draymond Green. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang official na nga na pong tinapos ngayong araw ang isa na namang trade na posible pa sanang gawin ng Los Angeles Lakers. Since nga po mga katrops, paulit-ulit na lang natatalo ang Golden State Warriors sa kanilang mga nakalipas na laro ngayong season, ay may ilang mga NBA analyst na nga po nang babatiko sa kanilang team kagaya na lamang ni Kendrick Perkins. Sa katunayan, ayon nga po sa sinabi nito sa harap mismo ng telebisyon, kung titingnan nga na po natin ang body language ni Klay Thompson, mapapansin nga na po ninyo na kailangan na nga po talaga ng kanilang team na gumawa ng pagbabago sa kanilang lineup. Well, masyado nga na pong emosyonal ang Warriors sa pagtanggal sa kanilang mga superstar na sina Klay Thompson at Draymond Green, kahit malalamyaman ang ipinapakita nitong performance na siyang rason ng kanilang mga pagkatalo. At iyan ang dapat nga pong tigilan na ngayon ng kanilang team kung gusto man nga po nilang manalo sa kanilang mga susunod na game. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Hindi nga na po dapat manghinayang ang Warriors sa pag-trade kina Green at Thompson, since kapag isinakripisyo nga po nila ang dalawang ito, ay sigurado nga daw po na makakabuo silang muli ng isang bagong super team para sa Golden State Warriors. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan. Sa balitang official na nga na pong tinapos ngayong araw ang isa na namang trade na posible pa sanang gawin ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrop sa sinabi ng kanilang superstar na si LeBron James, kailangan pa nga daw po nila mag-focus sa kanilang mga susunod na game at huwag intindihin ang mga nagsilabasan trade patungkol sa kanilang team, since maging siya nga daw po ay ayaw sa idea ng paggawa ng Lakers ng isang malakihang trade. At gayong nabanggit na nga po natin ang trade, ibinulgar na nga po mismo ng sikat na NBA insider si Michael Scott ng Hoops Hype na wala na nga na pong chance na ngayon na matuloy ang trade ni Zach LaVine papunta sa Lakers kahit i-trade man nila dito si D'Angelo Russell. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Wala na nga pong mangyayaring trade sa pagitan ng Bulls at Lakers since wala rin naman nga pong sapat na trade assets ang Lakers na maaari nga po nilang ipalit para kay Zach LaVine. Kaya dyan pa lang ay mukhang official na nga pong hindi na matutuloy pa ang ganitong klaseng trade ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.